Welcome back mga tropa! We're finally here at the most infamous Clark Abandoned Hospital. Ito nga ay nirank as number one scariest place in the world, hindi lang sa Philippines, ng Ghost Hunters International at National Geographic. Ito na yata yung sinasabi nila na emergency room. At uh, halos eighty percent ng mga pasyenteng dinadala dito galing sa gera sa Vietnam ay patay, mga namamatay. Kaya napaka-historic talaga ng lugar na to. Ganda, no? Yung construction niya, ano, para siyang uh, bakal pero kahoy yan gawa. Napanood kasi natin doon sa mga nagva-vlog dito. Tinuktok nila yan eh. Oo nga, style ano siya, bilog-bilog na ano, napaka-creepy ano.
Kala ko imbornal, o, tinan mo, ang ganda.
Creepy ng design. Tapos yun yung ano niya, emergency exit ano, yung papuntang rooftop. Kapag yung ano, parang fire exit siya. Ayan. May emergency, emergency ladders. Ayan. Ito nga yung emergency room ng uh, Clark Abandoned Hospital. eighty percent ng mga dinadala dyan galing sa Vietnam War, patay or namamatay. Yung mga terminally ill na mga galing sa Vietnam War. Pinatayo ito noong nineteen sixty ng U S Armed Force or U S A F. Nagsara to nung pumutok yung Bulkang Pinatubo nung nineteen ninety-one. Hindi na siya na-renovate. Ang kinakatakutan nga dito yung morgue doon sa baba. Kasi marami ngang ano doon, kakremate. At uh, doon sa pinaka rooftop naman, may mga nakasabit pa doon ng mga lubid kung saan yung ibang mga pumupunta dito nagsusuicide. Yan nga ang view dito. Guys, hindi basta-basta pwedeng pumasok dito. Kailangan merong permit. Kung magsa-selfie lang, pwede naman dito sa labas. Talagang vinandal na nila, ano? Puno na ng vandal itong building na to. Sayang.
At uh, bago nga pala kayo pumunta dito, magdasal din tayo para doon sa mga hindi matahimik na kaluluwa dito. May mga nagpapakita dito, may mga anino nga <laughs> daw. Yung mga nagtatago dito sa walls. May mga butas din dito, kaya ingat.
Mga sa mga
Mm-mm. Andito nga yung mga nakuhanan ni Kabayan Noli de Castro, yung merong painting ng demonyo, tapos yung may mga nakalagay na help, ganun.
Ayun mga boss-boss yan, idol, oh.
Tabi-tabi po.
Bari, bari.
Tabi-tabi po. Panalangin natin yung mga kaluluwa dito na di matahimik.
Oo nga, oh. Malalim pala yan.
Malalim sa... Andito sa baba yung morgue. Yung kinatatakutang morgue, nandito sa baba.
Oo nga, meron pa isang floor sa baba, oh.
Yung hospital nga pala na to, isa sa pinakamalaking hospital nung time na yon sa buong Asia. Sayang talaga na di na-renovate, ano?
Lalim.
Talagang pinabayaan na nila kasi yung cost. Di ba yung U S ang magpapagawa kasi sila yung ano na to, eh, yung may base dito eh, dito sa Clark eh.
Hukay pala to eh.
Mm.
Pag ganito. Hindi kalalim.
Meron nga daw nagpapakita dyan kapag hinabol mo, mahuhulog ka doon sa butas. Kaya ingat-ingat, kailangan ng permit dito at saka kailangan ng tour guide kapag magpupunta ka dito. Yung mga nagva-vlog dito, kapag yung nagsasalita silang ganyan, may sumasabay. Ngayon, hindi nila naririnig. Kapag ine-edit na nila, doon pumapasok yung sound. Merong mga naririnig dito, may mga English speaking pa nga daw. Kasi nga, di ba yung mga sundalo na galing ng Vietnam War, ang naririnig nila, help, I don't wanna die. Ganun yung mga sinasabi. Meron din dito yung may ni-rape daw, tsaka inihulog doon sa butas. Ngayon, hinahanap niya yung, ano, yung pumatay sa kanya. Ngayon, yun yung nagpapakita dito ng Black Lady. Sa sobrang galit niya, hindi na siya, ano, akala niya eh, nandito pa yung pumatay sa kanya. Oo. Ginagambala niya yung mga pumupunta dito. Meron mga nag-vlog na dito, dito sila natulog eh, sila Von Ordonia. Tapos alas tres na madaling araw, hindi na sila makalabas, natatakot sila. Ngayon, doon sila umihi doon sa bote. <laughs> Oo, dito sila nag, ano, nag, nag-tent, meron silang tent na gano'n, tapos doon sila naglalaro ng chess. Dito sila nagpaumaga. Mm-mm.
Makalabas sa tent.
Parang may nakita na nga akong ulo, so guys, ingat-ingat lang. Kailangan meron kang kasama na pamilyado talaga tong lugar. Tsaka may mga sinasaliban kasi dito, kaya nga ingat ang pagpunta dito. So, thank you so much. Uh, yung mga hindi matahimik na kaluluwa dito, pinapanalangin natin. Bigyan natin ng respeto. Kahit sila'y uh, patay na.
Mm, may mga sinasaniban din kasi dito. Tapos may mga sumasama daw ng mga spirito kapag yung yun may negative ano ka, may negative aura ka or energy, sumasama yung ano, yung ibang mga kaluluwa doon sa mga bumibisita dito. Ang gusto ko sanang puntahan din yun doon sa taas, yung meron nga daw nagpakamatay na construction worker, may nakasabit pa doon sa taas na yon yung mga lubid, oo.
Dalawang lubid yung bata.
Nandun din yung ano, yung meron siyang crematory din na merong nakita yung mm, yung bata.
Yung bata. Buhay pa kasi
Ang pogi-pogi daw ng bata pero maitim. Akala daw niya nalublob sa kanal. Nung pala, doon siya nakatira, doon siya pinatay, doon sa yung crematory na ano, yung kala mong oven siya.
Oo.
yung ano pang
Pinasok siya ng buhay doon.
Oo, wala nila.
Mm, ganda-ganda daw nung mata, tapos matangos ilong.
hindi ko i-cremate.
Oo. Ano masasabi mo, bro? At uh, nandito na tayo sa makasaysayang Clark Abandoned Hospital.
Medyo kinabahan lang pero
Mm.
Mabigat sa loob sana.
ano, okay naman.
Oo, mabigat sa loob, ano?
Oo, mabigat.
Sayang hindi na renovate. Pinamahay na rin siya ng elementals, hindi lang doon sa mga nasawi dito.
Tingnan mo yung may lubid ako, yung tali doon na ano, yung, yung, oo, yung, tsaka itong mga to, may time meron doon, wala namang hangin, may gumagalaw kayo na sa loob.
Andun pa siya, intact pa, hindi nila tinatanggal.
Di ko na nga, nakita mo?
Ah, sa loob. Ay, meron ba? Meron ba?
Isa lang, yung
May nakita akong, guys, hindi lang ako, ano, hindi ko lang sinabi kanina, may nakita akong ulo doon sa ano, yun siguro yung sinasabi nila na.
tingnan niyo yung tali ng social, isa lang tali.
Tsaka gumagalaw yung ano, gumagalaw yung linya.
Dapat, dapat lahat ng gagalaw, no? Dapat ng lahat gagalaw kung humahangin.
Actually, walang hangin dito, guys. Gumagalaw yung linya. Alang tigil yung paggalaw ng linya, guys. Meron nagpaparamdam sa atin.
Ayun, gumagalaw na siya yung gumagalaw eh.
Pinapanalangin natin yung mga kaluluwang uh, di matahimik dito sa Clark Abandoned Hospital. Sa ngalan ni Jesus, na aming Panginoon. Amen. Yan. Ngayon lang ako naka-witness ng paranormal activity, di ba? Hindi na gumagalaw yung kabila, di ba? Ibig sabihin, merong malakas na energy dyan. Ayan, oh. Nawala na. Pinanalangin na natin siya. Na sana makatawid na sa kabilang buhay. Ayan. Thank you so much. Ngayon lang ako nakakita in actual, ano, yung paranormal, paranormal activity. Nabubulol na tayo.
Paranormal abnormal activity.
Kaya ano, yung mga, kapag daw ano, alam ng mga kaluluwa dito, kapag yung pilosopo daw or kinokontra, nababasa nila kasi yung isip. Kailangan na respetuhin yung mga hindi natin nakikita. Kasi mas nauna rin sila dito eh. Ayan. I'm so amazed at the same time.
Salamat po. Tabi-tabi po. At ah, siguro nga doon maraming multo sa McDo kasi doon napapagpag lahat eh. <laughs> Di ba isa sa pina, isa sa pinaka maraming multo yung McDo, seven eleven, doon kasi nagpapagpag. <laughs> Oo.
Nakita mo yung
Naniniwala ba kayo sa pagpag? <laughs> Pagpag muna tayo.
kata.
<laughs> Pagpag, pagpag.
Wala ko sa
<laughs> Ay. Parang may humahawak. Ayan.
Nakita mo yung tali ng ano?
Umagalaw. Yung isa na, tapos naging dalawa, tapos huminto.
Gutom lang yan, tara na.
Let's go.
Na naman!
Andyan yung sumisilip, nakita ko kanina. Na-experience ko na yung sumisilip. Sana nakuha na natin. May sumisilip kanina eh. Mm.
Kung saan pero